Hi guys, good morning. Ngayon po ay Lunes, May thirteen, twenty twenty-four, six thirty in the morning. Guys, kuha muna ako ng warm water ha. Hold on, huwag kayong aalis. Guys, ito na yung warm water. Inom po tayo ng warm water. Yan. Alam nyo guys, ang pag-inom ng warm water sa umaga ay nakakabuti po sa ating kalusugan. Ito po, pag uminom kayo, dapat walang laman pa inyong tiyan. Kaya ugaliin po natin uminom ng warm water tuwing umaga para maalis ang mga toxic sa ating katawan. Guys. Now naman, kape na tayo guys. Kuha muna ako ng tubig na mainit. Tapos kape tayo. Hold on, sandali lang. Yan guys, mainit na yung tubig. Kape na tayo. Yan. Mm. Bango ng kape. Kape na tayo guys. Mm. Sarap magkape sa umaga guys. Kape sa umaga, kape sa tanghali, kung minsan kape sa hapon. Yun po ang ginagawa ko guys.
Kasi pag ako'y umiinom ng kape, nawawala ang aking pagkaantok, nawawala ang aking stress, at lumalakas po ang aking pakiramdam. Ganyan po guys pag umiinom ako ng kape, na na-wake up ang aking metabolism ba. Kaya panay ang inom ko ng kape. Hindi muna ako nag-live guys ngayon umaga kasi pag nagla-live ako, konti lang ang nanonood. Merong isa, may dalawa. Alam nyo guys, as of now, meron na akong twenty-five K thousand, twenty-five K followers. Ibig sabihin twenty-five thousand followers na ako mayroon ngayon. Pero kakunti lang ang manonood. Wala akong magawa kundi tanggapin ang katotohanan na pag nagla-live ako, minsan walang nanonood. Kaya ako'y nawalan ng gana. Sayang naman ang effort ko ng ilang minutes, kung minsan thirty minutes o isang oras tapos walang manonood. Napakahirap po nun. Kaya hindi ba muna ako magla-live ngayon? Baka sa next day. Right now guys, ang bilis ng panahon, oh. Tignan nyo, May thirteen na. Ang bilis ng panahon. Ang panahon naman pag lumipas, hindi na natin maibabalik pa. Kaya habang masaya tayo, gawin na natin ang lahat para hindi masayang ang ating panahon. Ganun po guys. Hirap, di ba? Pero wala tayong magawa kundi tanggapin ang katotohanan. Kasi ang pagtanggap sa katotohanan, sa dibdib nakakaluwag. Ganun po yun. Okay guys. Thank you for watching. Pag nagustuhan niyo ang aking video, please like, share, subscribe, and follow for more.